Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Kumusta mga idol? Narito ang ikalawa at huling yugto ng sampung pinakamalakas at makapangyarihang destroyer warships sa buong mundo. Ika-anim sa ating listahan, ang Arleigh Burke Class Destroyer Flight three ay ang pinakabagong bersyon ng Arleigh Burke Class na destroyers ng United States Navy at isang malupit na halimbawa ng modernong naval warship na may mahusay na kakayahan sa multi-role operations, kabilang na ang air defense, anti-submarine warfare at strike missions. Ang Flight three ay isang upgrade mula sa mga naunang Flight one at Flight two at nakatuon ito sa pagpapabuti ng air defense capabilities sa pamamagitan ng pagpapalakas ng radar at sistema ng armas. Ito ay may kakayahan tulad ng mga Aegis Combat System, multi-role capabilities, stealth features, powerful propulsion system. Kargado rin ito ng mga armamento kagaya ng siyamnapu't anim na Vertical Launch System V L S, cells, S M two Standard Missiles, S M six Missiles, Tomahawk Cruise Missiles, R I M one seventy-four Standard E R A M, Extended Range Active Missile, E S S M, Evolved Sea Sparrow Missiles, limang pulgadang Mark forty-five na Vulcan, Phalanx Close-In Weapon System, C I W S, Anti-Submarine Warfare, A S W, Systems, A S W Torpedo Launchers, Towed Array Sonar, Anti-Ship Missiles, kayang mag-launch ng Harpoon Anti-Ship Missiles depende sa barko para sa anti-surface warfare. Ito rin ay may aviation support tulad ng helicopter operations, other features, Integrated Power System, I P S, Advanced C four I Systems o Command Control, Communications, Computers, and Intelligence Systems. Kaya't nakakagawa ito ng highly efficient koordinasyon sa iba pang naval and air units. Ang Arleigh Burke Class Destroyer Flight three ay isang highly capable at modernong destroyer na may malawak na kakayahan para sa air defense, strike missions, anti-submarine warfare, at anti-ship warfare. Ang Flight three na upgrade ay nagdadala ng pinakahuling teknolohiya na tinitiyak ang kakayahan nitong magbigay proteksyon sa mga fleet at magpatuloy sa pagiging isang key player sa mga operasyon ng U S Navy. Pangpito, ang Daring Class Destroyer, kilala rin bilang Type forty-five Destroyer, ay isang klase ng mga guided missile destroyer na ginagamit ng Royal Navy ng United Kingdom. Ang mga barkong ito ay pangunahing ginagamit para sa air defense, ngunit mayroon ding kakayahan sa anti-submarine warfare at strike operations. Ang H M S Daring ay ang unang barko ng klase at ito ay isang high-performance warship na idinisenyo upang magbigay ng proteksyon laban sa mga modernong banta sa dagat. Ito ay may mga kakayahan tulad ng advanced air defense, long-range engagement capabilities gaya ng Sea Viper missiles, command and control gaya ng Integrated Command System. Ito rin ay may stealth design, propulsion system. May kakayahan itong magpatakbo ng hanggang tatlumpung knots, limampu't anim na kilometro bawat oras na may kombinasyon ng gas turbines at diesel engines. Marami rin itong kargang armamento gaya ng Sea Viper, P A M S, Air Defense System tulad ng Aster fifteen missiles, Aster thirty missiles, Vertical Launch System, V L S, four point five inch Mark eight Naval Gun, Phalanx Close-In Weapon System, C I W S, at thirty millimeter Automated Guns, Anti-Submarine Warfare, A S W, systems gaya ng torpedo tubes, sonar systems, at general purpose machine guns. Ito rin ay may aviation support para sa helicopter landing deck. Other features ito ay may C four I systems at Integrated Power System, I P S. Ang Daring Class Destroyer Type forty-five ay isang highly capable multi-role warship na pangunahing ginagamit para sa air defense ng Royal Navy at mga Allied fleets. May malakas na kakayahan sa pag-detect at pag-neutralize ng mga air threats at missile defense, pati na rin ang proteksyon sa mga naval forces laban sa iba't ibang uri ng banta. Ikawalo sa ating listahan, ang Horizon Class Destroyer, kilala rin bilang FREMM, Frigate European Multi-Mission, ay isang klase ng mga frigate na binuo sa pamamagitan ng isang kooperasyon ng mga Navy ng France at Italy. Ang Horizon Class ay binubuo ng dalawang barko, ang Horizon D six hundred twenty at Forbin D six hundred twenty na parehong ginagamit ng French Navy Marine National. Ang mga barkong ito ay idinisenyo upang magsagawa ng mga high-intensity naval operations kabilang ang air defense, anti-submarine warfare at strike missions. Ang Horizon Class ay may malakas na air defense capabilities at modernong teknolohiya. May kakayahan na katulad ng air defense and A A W, anti-air warfare, multi-role operations, meron din itong stealth features. Propulsion system. Ang Horizon Class ay may CODLOG, Combined Diesel Electric or Gas Propulsion System na kombinasyon ng gas turbines at diesel engines. Kaya nitong magtakbo ng hanggang tatlumpung knots, limampu't anim na kilometro bawat oras. Kargado ng mga armamento tulad ng Vertical Launch System V L S, Aster fifteen missiles, Aster thirty missiles, walo Exocet M M forty Block three anti-ship missiles, seventy-six millimeter O T O Melara gun, Phalanx Close-In Weapon System C I W S, torpedo tubes, anti-submarine warfare, sonar systems at aviation support. Other features, ito rin ay may integrated command system C four I, survivability features. Ang barko ay may damage control at firefighting systems, pati na rin ang mga redundant power systems para mapanatili ang operasyon nito sa ilalim ng mga kondisyon ng labanan. Ang Horizon Class Destroyer ay isang highly capable na warship na may malawak na kakayahan sa air defense, anti-submarine warfare at strike operations. Ito ay isang pangunahing asset para sa French Navy at Italian Navy at may kakayahan na magsagawa ng mga high-intensity naval missions sa harap ng modernong banta sa dagat. Ang Kolkata-class Destroyer, kilala rin bilang Project fifteen A, ay isang klase ng mga guided missile destroyers na ginagamit ng Indian Navy. Ang mga barkong ito ay idinisenyo para sa multi-role operations, kabilang ang air defense, anti-submarine warfare, at strike missions. Ang Kolkata class ay isang modernong warship na nagtatampok ng mga advanced na teknolohiya at armas na nakatutok sa pagpapabuti ng combat capabilities ng Indian Navy. May kakayahan na katulad ng sumusunod: air defense, aerospace warfare tulad ng L R SAM at E L T A E L slash M two two four eight, A M F Star, multi-role operations at stealth features. Pagdating sa propulsion, ang Kolkata class ay may kombinasyon ng gas turbines at diesel engines para sa mabilis at efficient na propulsion. Ang barko ay kayang magtakbo ng bilis ng hanggang tatlumpung knots, limampu't anim na kilometro bawat oras. May armamento ito na katulad ng Vertical Launch System V L S, I-Derby Missiles, L R SAM Missiles, BrahMos Anti-Ship Missiles, seventy-six millimeter O T O Melara Gun, Close-In Weapon System, C I W S, Torpedo Tubes, Anti-Submarine Warfare, Sonar Systems at Aviation Support. Other features, ito rin ay may advanced C four I systems at damage control systems. Ang barko ay nilagyan ng mga damage control at firefighting systems, pati na rin ang mga redundant power systems upang matiyak ang operasyon nito sa ilalim ng mga matinding kondisyon ng labanan. Ang Kolkata-class destroyer ay isang highly capable warship na may malawak na kakayahan sa air defense, anti-submarine warfare at anti-surface warfare. Nilagyan ito ng advanced na radar, missile systems at armas na nagbibigay sa Indian Navy ng strategic advantage sa dagat. Ang barko ay isang mahalagang bahagi ng maritime defense ng India at may kakayahan itong magsagawa ng multi-role operations sa mga high-intensity combat scenarios.
Last but not the least, ang Hatsuyuki class destroyer ay isang klase ng mga guided missile destroyers na ginagamit ng Japan Maritime Self-Defense Force, J M S D F. Ang klase na ito ay binuo noong dekada isang libo siyam na raan at walumpu at unang ipinakilala sa serbisyo noong isang libo siyam na raan at walumpu. Ang mga barkong ito ay idinisenyo para sa multi-role operations kabilang ang anti-air warfare, A E W, anti-submarine warfare, A S W, at anti-surface warfare, A S U W. Bagamat mas matanda kaysa sa mga modernong destroyers, nananatili itong isang mahalagang bahagi ng naval defense ng Japan. Ito ay may kakayahan tulad ng sumusunod: multi-role operations, air defense and surveillance, anti-submarine warfare, A S W, anti-surface warfare. Ang propulsion ng Hatsuyuki class ay may gas turbines at diesel engines para sa propulsion, kaya nitong magtakbo ng bilis ng hanggang tatlumpung knots, limampu't anim na kilometro bawat oras. Marami rin itong armamento tulad ng Vertical Launch System V L S, Exocet M M thirty-eight anti-ship missiles, five inch one twenty-seven millimeter naval gun, Phalanx Close-In Weapon System C I W S, torpedo tubes, anti-submarine warfare at aviation support. Other features gaya ng command and control systems at damage control systems. Ang Hatsuyuki class destroyer ay isang multi-role warship na may malakas na kakayahan sa air defense, anti-submarine warfare at anti-surface warfare. Bagamat mas matanda ito kumpara sa mga modernong klase ng destroyer, ang Hatsuyuki class ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng Japan Maritime Self-Defense Force at may kakayahang magsagawa ng mga high-intensity naval missions at magbigay ng proteksyon laban sa iba't ibang uri ng banta sa dagat. At yan ang ikalawang bahagi at huling yugto ng sampung pinakamalakas at makapangyarihang destroyer warships sa buong mundo. Bago tayo magtapos ay big shout out muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Idol Freddy Atole, Idol Jun Suwaib, Richard Biderio, Tsonggo, Gil De Leon, Shiwin Manangan, Isagani Lim, Mark Anthony Mangiliman, Melinda Gonzalez, Bobal Baniel at Samson Fernandez. Maraming salamat po mga idol sa inyong patuloy na panunood at suporta. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.